Black? Why black?
You don't like this?
Because you have black.
Ah, gusto niya gaya kayo.
Thank you, Tita Elma.
Welcome!
Thank you sa pa-headband. <laughs> Wow! Day three ng Hong Kong trip namin. Ngayon pala pumunta kami dito sa may Nan Lian Garden. Free lang dito at wala ngang entrance fee. Napakaganda pa dito at talaga naman kitang-kita mo na nag-green at laking-laki ng mga puno dito. Nakakamangha nga na sobrang lalaki ng mga puno tapos nasa gitna ka lang nga ng pinaka-city. O diba, sino mag-aakala na sa gitna ng mga matataas na building ay merong magandang garden. Nako, sobrang laki dito. Napakasarap ng tumambay at magmuni-muni lang ganon. Sakto-sakto nga din itong lugar na to dahil may kikitain kami na kamag-anak ko. Pinsan ko nga ito at halos ngang isang dekada na kaming hindi nagpapangita. Aba at kung hindi pa nga ako nakapag-Hong Kong, hindi nga kami magkikita nito. Ito galing nga nito ni Paupau kapag meron siyang bago nakilala or nakita, ay doon na nga lang siya pasama at talagang paborito na nga niya. Kaya sabi ko nga dito sa pinsan ko, ay sige at magkape at para naman ay kay buhay na buhay sa paghapol din sa pamangkin mo. <laughs> Charot. Dito din pala sa loob ng garden ay meron din mga museum. At ito nga yung isa na napasok namin. Sobrang ganda nga ng mga display dito. Ito namang isang to ay museum din pero hindi na kami pumasok dahil may bayad. Nagtipid na kami. <laughs> Charot. Meron din naman mga kainan dito, yung mga nadadaanan namin na yan, ay pwede kayo dyan kumain. At kung napagod na sa pag-iikot, meron din sila ditong available na mga upuan at saka table. Umupo nga kami dyan dahil nanghingi nga itong si Paupau ng pagkain. Katapat nitong garden, pinuntahan naman namin yung Qilin Nunnery. Ito naman ay isang malaking Buddhist temple. Then sa harapan ay merong Chinese garden. Malawak din dito at tanaw mo pa nga yung pinanggalingan din namin na garden. At located lang to sa may Diamond Hill, Kowloon, Hong Kong. Teka nga lang sa M T R, then baba sa may Diamond Hill Station. Then mag-exit lang sa C two. Paglabas mo naman, marami namang mga signs at hindi ka na nga maliligaw. After namin sa Nunnery, kumain naman kami dito sa may Plaza Hollywood. Thank you nga dito sa pinsan ko at nalibre pa nga kami ng lunch. After naman namin kumain, dumiretso naman kami papunta nga sa may The Peak Tower. Pag pupunta ka nga doon, ang the best nga sakyan ay yung tram. eight to ten minutes nga, nandun ka na nga sa The Peak Tower. Kapag sasakay nga kayo ng tram, ay sumakay kayo sa may gawing kanan. At ganito nga yung makikita mo habang paakyat kayo. Isa nga din ito sa mga popular attraction dito nga sa Hong Kong. Ito nga yung Sky Terrace four two eight, highest outdoor viewing deck, saan makikita mo ang Hong Kong Skyscraper at saka Victoria Harbor. Picture-picture nga lang din kami dito at bumaba na din nga agad kami. Medyo malamig kaya talagang hindi kami makatagal. Nandito din yung Madame Tussauds Wax Museum. Kapasok na nga kami dyan dati at ngayon nga hindi na kami nag-avail. Lumabas na nga lang kami at lumipat nga dito sa may The Peak Galleria. Umakyat nga din kami doon sa may observatory deck nila. At dito naman ay free nga lang. Doon kasi sa may Sky Terrace ay may bayad. Yung ticket nga namin ay kinuha nga lang namin sa Klook at parang eight hundred twenty-eight pesos lang. Same din naman yung makikita mo doon sa Sky Terrace at saka dito nga sa may observatory deck. Medyo gagalingan mo na nga lang ng pagkuha. At katulad nga din doon sa may Sky Terrace ay marami nga rin tao dito. Sinilip lang din talaga namin at bumaba na din kami at pumila na rin nga kami pababa dito nga sa may tram. Sobrang haba din talaga din ng pila. At dahil nga four hundred twenty-eight meters above sea level, napakalamig nga dito. Kaya naman para matagal pa nga yung pinila namin sa doon sa pag-stay namin doon sa Sky Terrace. Sunod naman namin pinuntahan ay bumalik na nga kami doon sa may pag-stayan namin. Manonood nga kami ngayon ng Symphony of Lights pa namin ng Tsim Sha Tsui Station. Naglakad lang kami at tumiretso na nga kami dito sa may harbor. Yung Symphony of Lights ay mag-i-start siya ng eight p m. Parang magtatagal lang siya ng ten minutes. Yung Symphony of Lights is a daily light and sound show. Araw-araw nga yan, basta eight p m, ganyan nga yung mapapanood mo dito. At libre nga lang din yan.
To.
Pagkatapos nga namin manood, ay dumiretso nga lang kami dito sa may clock tower. Picture-picture nga lang itong si Paupau. After nga nun ay umuwi na din kami. At paano friends, yun lang muna ang kwento ko today. Thank you for watching. Bye!